Christmas tree ko sa bahay. Dito yan sa third floor sa gabi. Kaya lang di pa siya tapos eh. Oh. Yan pa lang. Bukas pa matatapos. Yan. Yan pa lang eh. Kalahati pa lang nailagay. Kalahati pa lang. Ayan. Wala pa yung nasa itaas niya. Makikita niyo yung tumatakbo na ano, sa kapitbahay namin yan. Ayan oh. Yan. Galing ano. Tumatakbo siya. Ayan. Iba-ibang kulay yan. Pero ewan ko bakit sa... Ayan oh. Iba-ibang kulay yan eh. Oh. Ngayon pink. Pink and white. Pero bakit sa camera white lang? Pero yung ano niya pink and white oh. Pink and white yan.
Yan yung sa kapitbahay namin. Ayan. Mas madami yung sa kapitbahay namin isa. Ayan. White din siya, pero iba-ibang color yan. White din siya, no? Kanina, red and, ayan o, red siya ka, ano, pabalik siya, red and white. Pero bakit all white siya, no? Nag-iiba ng kulay yan eh. Ewan ko ba't siya. Ito, oh, all white. Pag malayo yata, ganun ang kulay eh. No? Pero pag malapit, katulad nito, oh. Yan siya, oh. Kasi malapit siya, siguro. Kalahati pa lang eh. Partial pa lang na eh. Ilagay. Ayan, bukas pa yung kabuuan niya talaga. Partial pa lang. Inabot na ng gabi kaya medyo yan lang muna. <laughs> Inabot na kasi ng gabi.